Hanap, hanap kita, oh my mama.
Di ba may connection po kayo sa military and police? Baka po pwedeng may maitulong kayo sa paghanap sa kaibigan ko.
Bakit siya kinidnap?
Nakita daw po kasi sa CCTV footage na dinukot siya ng mga armadong lalaki.
Tatawagan ko na lang yung kilala kong opisyales.
Thanks, Dad.
May gusto ka ba sa Maricel na yon?
Nagseselos ka ba sa kanya?
Ano ba, Julio? Sagutin mo na lang yung tinatanong ko. May gusto ka sa babaeng yon?
Wala! Yan ang gusto kong marinig, di ba?
Talaga po, tita? Pwede po kaming pumunta dyan para manawagan sa TV. Okay, sige po. I'll call po pag papunta na po kami.
Po pala, Ninong, yung mga kapitbahay po nasa labas para tumulong din po sa pagpapaskil tsaka paghanap kay Maricel.
Maraming salamat po sa inyo.
Nakita ni Ariana si Maricel the night nung naghahanap sila ni Zack.
Anong sabi mo? Nakita ni Ariana si Maricel?
Sasabihin na ni Madam yung mga trabahador na hindi nakakota at kapag kasama ka sa listahan, parurusahan ka.
Ako na lang po parusahan niyo. Sige na po, maawa po kayo sa kapatid ko. Sige na po, Kuya Julio.
Nako, nalipasan lang yan ng gutom. Nag-iinarte lang yan.
Ganyan ba kayo kamanhid? Nakikiusap ako. Maawa naman kayo sa bata.
Ano ako? Tanga? Hindi mo ako madadaan sa paawa-awa mo! Ha? Akala mo ba nakalimutan ko na ang ginawa mo kasama doon sa batang kinidnap? Hindi ako magpapakatanga sa'yo. Oy! Hoy! Tahimik! Makinig kayong lahat! Diretso yan. Diretso! Kaya ko kayo pinatawag para makita ninyo to. Na kapag hindi kayo umabot sa kota, yan ang gagawin ko sa inyo. Pero may panibagong dagdag. Hindi kayo kakain ng isang buong araw! Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo? Sabi ko, diretso yan, diretso! Gusto mo madagdagan ng latay?
Chang, nangyari kay Empoy?
Ayun, gusto manalo ng award, Best Actor.
Kung may natitira pa kayong awa, kahit para sa bata lang, iligtas natin siya!
Chang, balato mo na sa akin yan. Sige na, Maricel. Pasok mo na si Empoy sa kwarto niyo.
Nasaan siya?
Di ko pa siya nakikita today eh.
Oh, hi! Kanina ko pa kayo hinahanap. Hello, Zach. May problema ba?
Totoo ba na nakita mo si Maricel pero hindi mo sinabi sa akin? Hindi ako mapapakali hanggat hindi ko nalalaman na safe siya.
Is that Maricel? Siya nga.
Uy, ano tinitignan mo dyan?
Zach!
Ano ba? Bakit ba? Ano ba yun?
Wait, hanapin na natin si Maricel, Zach. Let's go! Hanapin na natin siya. Let's go! Dito kami! Tulong! I don't know what you're talking about.
Huwag ka na mag-deny. Umamin na si Miley.
Girl, I'm sorry. Narinig niya kasi yung usapan namin ni Justin eh. Sorry.
Zach, let me explain.
Explain what? Ang panibagong kasinungalingan mo? We could have saved Maricel. Pero mas pinairal mo pa rin yung pagiging selfish mo. I don't know if I can trust you again.
Zach naman! You can't blame me! Nasisira na yung friendship natin ng dahil lang sa babaeng yon!
Yung pa rin talaga yung iniisip mo? Nakidnap si Maricel! At hindi natin alam kung nasan siya ngayon. Paano kung may masama na pala nangyari sa kanya? Paano? Saan mo siya nakita? Saan? Saan? Sumagot ka!
Zach!
Teka lang. Teka lang, ha? Teka muna. Aangat ko lang yung ulo mo, ha? Empoy, kamusta pakiramdam mo? May masakit ba sa katawan mo? Masakit ba ulo mo? Pahinga ka muna, ha? Masakit dito? Dito, masakit? Pahinga ka muna, ha?
Gamitin mo to, para mabawasan yung hilo niya.
Inumin mo to. Sige, sige, sige.
Pagpahingin mo lang yan. Maya-maya, babalik na yan sa normal. Hindi lang naman si Empoy ang nahimatay dito habang pinaparusahan. Normal lang yan dito. Masanay ka na lang.
Empoy, Empoy, si Ate Maricel mo to. Huwag ka muna bumangon, ha? Magpahinga ka muna.
Bro! Alis ka na? Hindi naman sa kinakampihan ko si Ariana. I know na mali yung nagawa niya. Pero bro, ang tagal niyo na magkakilala. Itatapon mo na lang lahat yun dahil kay Maricel? Eh, kailan mo lang ba siya nakilala?
Siguro nga, kailan lang kami nagkakilala ni Maricel. Pero sa saglit na panahon na yon, binago niya ako, Justin. Gusto ko pang matuto sa buhay. At hindi ko magagawa yon kung wala si Maricel. Hindi ko siya kaya mawala, bro.
Iba na yan, bro. I think you're falling for her.
Empoy, wala dito yung nanay mo. Pero nandito ako. Yung Ate Maricel mo. Hindi kita iiwan. Sige, hindi na ako aalis, ha? Babantayan kita.
I can't believe na mas importante na yung Maricel na yun kaysa sa akin. Basta na lang ako iniwan ni Zack.
Girl, mali ka naman talaga kasi doon.
So ano? Sa kanila ka na rin kakampi? Ha? Why don't you just leave me at sumama ka na sa kanila?
Alam mo namang hindi kita iiwan, di ba?
Go!
Ariana naman eh.
I said go!
Ate?
Maricel. Ate Maricel, mabuti naman gising ka na. Gusto mo? Kuha kita ng pagkain para magkalaman yung tiyan mo?
Huwag na po. Hindi ka naman po bibigyan eh. Tuloy pa rin po ang parusa. Hindi po tayo papakainin buong araw. Ganyan po dito, ate.
Paano ka? Sigurado ka bang ayos ka lang?
Kaya ko to, ate. Sabi nga po ni Kuya Bayani, bawal ang mahina. Kasi kapag mahina, talo. Tingnan mo, ate. Malakas na ako.
Sige, malakas ka na. Pero mas lalakas ka pa kung magpapahinga ka. Ha?
Pero hindi mo ako iiwan?
Hindi. Hindi kita iiwan. Dito lang ako sa tabi mo. Hmm? Di bale, bukas, yung parte ng pagkain ko ibibigay ko sa'yo.
Eh, ikaw naman po magkakasakit.
Hindi ah. Basta ang importante, gumaling ka.
Ang bait mo po, ate.
Pinipicturean mo ako?
Uy, bakit naman kita bibicturan? Tsaka if I did, I guess wala ka nang gagawa.
Ginagantihan mo ako? Ilang beses ba ako dapat mag-sorry sa'yo?
Hindi na kailangan. Okay na, quits na tayo, okay? Bye-bye.
Ah, baka gusto mo din ng autograph ko.
Shake, shake, shake!
Shake mo mukha mo.
Miss na miss na kita. Napakabuti mong tao. At tulungin. Sana kung nasan ka man ngayon, tumulong naman sa'yo. Don't worry. Gagawin ko yung lahat para ako naman yung makatulong sa'yo. At sa Mama Gordon mo.
Si Zack ba yun?
Ano ginagawa niya dito?
Good morning po. Nanggaling po ako sa inyo. May nakapagsabi po sa akin na nandito daw po kayo.
Pagkatapos ng ginawa mo sa amin mag-ina, may gana ka pang magpakita ng mukha mo sa akin. Buti pa, umuwi ka na. Baka mahawa ka pa sa kabaklaan dito. Saka di ba, dirindiri ka sa mga tulad ko.
Tito.
Huwag na huwag mo akong tatawagin tito dahil hindi kita kamag-anak at hindi kita pamangkin.
Mang Gordon, alam ko po na may mga issues pa tayo na hindi pa naayos. At naniniwala ko na hindi pa ito yung tamang panahon para pag-usapan yon.
Mabuti naman at alam mo. Ano ginagawa mo dito? Makikibalita kay Maricel? Pwes wala akong sasabihin sa'yo. Hindi ko pa maatim na makita ang pagmumukha mo kaya pwede ba? Umalis ka na.
Gusto ko lang naman hong makatulong eh. Kay Maricel, kung magtitiwala po kayo sa akin, may kamag-anak po ako nagtatrabaho sa isang TV station. Pwede po tayo manawagan.
Malaki ang maitutulong sa atin ng TV. Kaya pwede ba, sasantabi mo muna yung pride-pride na yan. Alang-alang kay Maricel.
Empoy! Empoy! Kamusta ka na? May masakit ba sa'yo?
Kuya, huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Malakas ako, di ba? At isa pa, inalagaan ako ni Ate Maricel. Ang bait niya.
Ano daw?
Salamat daw po.
Hindi siya nakakapagsalita.
Hindi po. Nakuha na po siya ng sindikato ng ganyan. Hindi nakakapagsalita at nakakarinig. Kaya ang tawag namin dito sa kanya, Aa. Dahil puro aa lang kaya niyang sabihin eh. Kaya pag nagugutom siya, aa, aa.
Kapag nauhaw naman siya, aa, aa.
Kapag matutulog naman po siya, aa.
Hoy, Maricel. Patulugin mo na yung mga batang yan. Pinapatawag ka ni Chang. Bilis!
Gordon, tandaan mo ha. Tibayan mo lang ang loob mo. Basta tandaan mo lang kapag nasa harap ka na ng kamera mamaya, sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin.
Tita, maraming salamat po talaga sa pagpayag niyo.
Walang anuman yun, iho. Basta anything for you.
Thank you.
O sige, baka mag-uumpisa na ata.
Okay, let's go. Clear set, clear set.
Ayun na.
Bilis! Ano bagal mo, ha? Ha? Chang, ayan na po siya.
Labas. Ikaw bata ka, ha? Umandar na naman yung pagiging pakialamera mo. Nung kay Empoy kanina. Sa oras na meron ka na namang gawin na hindi ko gusto, pasensyahan tayo. Ibibigay kita kay Boss Bert. Magkakaintindihan ba tayo? Ha? Opo. At kapag si Boss Bert ang humarap na sa'yo, hindi ko alam ang gagawin niya sa'yo! Naintindihan mo? Ha? Pakailamerang bata! Kailan ka magtatanda? Kailan?
Mga kapuso, kasama natin ngayon ang ama ng nawawalang si Maricel Reyes. Magandang gabi sa iyo, Mang Gordon. Sige po, manawagan na po kayo.
Nananawagan po ako dun sa nakakaalam ng kinaroroonan ng anak ko.
Baba?
Nakakaalam ng kinaroroonan ng anak ko. Sana po, ipagbigay alam niyo sa amin o sa kinauukulan. Para po sa anak ko. Anak ko, naririnig mo ko. Tibayan mo loob mo.
Papa, nandito ako!
Gusto kong malaman mo na Hindi ako titigil hanggat hindi kita nahanap, anak Maricel. Sa mga nakakuha sa kanya. Sa mga dumukot sa anak mo. Nakikiusap po ako sa inyo. Ibalik niyo sana sa akin yung anak ko. Hindi ko kakayanin mabuhay nang wala ang anak ko. Parang awa niyo na po. Ibalik niyo sa akin si Maricel.
Babalik dito ako! Buhay ako! Hintayin niyo ako! Babalik ako! Mama, dito ako!
Mo!
Mama ko po yun! Alalang-alala siya sa akin! Gusto ko siyang makita!
Mama mo, yung baklang yon. Ay, at least nakontento ka na, di ba? Nakita mo na siya. Sa TV nga lang. Pero pakatandaan mo, ito na buhay mo. Dito ka na nakatira. Dito ka na mabubulok. Dito ka na mamamatay.
Hindi mangyayari yun! Mama!
Talaga nababaliw ka na talaga, no? Lumabas ka! Hindi ano tutulong-tulong sa'yo? Halika, lumabas ka! Labas! Bata ka! Nice! Nice! Palabasin mo tong baliw na to!
Sumama ka na kasi. Sumama ka na. Sumama ka na para hindi ka masaktan. Tara, labas!
Balik niyo sa lugar!
Nakita ko yung mama ko sa TV. Nananawagan siya. Kita ko sa mga mata na hirap na hirap na siya. Gusto ko na makaalis dito. Gusto ko na makabalik sa mama ko.
Pero paano niyo po gagawin yun, Ate Maricel? Kita niyo naman po na bantay sarado dito. Kami nga, matagal na kami gustong bumalik sa mga pamilya namin. Pero patuloy pa rin po kami umaasa na makaalis dito.
Ako nga, gustong gusto ko nang ilabas si Empoy dito. Lalo na ngayon. Di pa umaapo yung lagnat niya. Oh. Pero wala akong magawa. Sa takdang panahon, bibigyan ako ng pagkakataon na makaalis.
Babalikan namin si nanay.
Pang panahon? Paano? Wala pa ngang nakakatakas dito eh. Kung meron man, hindi na naabutan ng buhay dito. Sana po, Ate Maricel.
Hoy! Ba't hindi pa kayo natutulog? Maaga pa kayo bukas, di ba? Ikaw! Ano nangyari dyan? Maricel, ano naman bang arte yan, ha? Pati bata iniiyakan mo!
Nagbabakasakali ako na alugin yung utak mo para alam mong mali yung ginagawa niyo.
Ilan ba kaya mo? Sige. Ito pa. Yan, ito! Kabila! Sige! Sampalin mo pa ako! Yan! Sige! Ito!
Sa bagay, kahit ilang beses ka nang sampalin o sapakin, wala namang mababago, di ba? Kasi matigas yung puso mo. Baka nga wala kayong puso't kaluluwa eh.
Maricel, magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo, ah.
Bakit? Sa tingin niyo ba tama yung ginagawa niyo? Nangingidnap kayo ng mga bata para pagtrabahuin? Sinisira mo yung mga buhay nila. Mga buhay namin. Di niyo man lang ba naisip kung gaano kasakit na mahiwalay sa mga magulang? At sigurado akong hinahanap na sila ng mga magulang nila. Ako! Hinahanap na ako ng mama ko! Kaya sana iuwi niyo na kami!
Hindi ganun kadali, Maricel.
Maawa ka naman sa mga bata! Hindi sila dapat nandito!
Paano ko sabihin ko sa'yo? Na karamihan sa kanila! Na ibinenta ng magulang nila para kumita! Yung pamilya nila mismo nagtulak sa kanila dito! Ang kahirapan sa buhay nagdala sa kanila dito!
At sinamantala niyo naman! Ang babata pa nila! Hindi sila dapat nagtatrabaho!
Hindi lahat ng bata lumaki kagaya mo. Na may pamilya na maayos. Hindi lahat sinuwerte. Ito kapalaran nila! Kapalaran ko!
Kapalaran ano? Maging kagaya mo? Isang sanggano? Kriminal? At patapon ng buhay? Wala ka pa talagang awa?
Rick, ano oras ka naman makakauwi niyan?
Hindi ko pa masabi. Basta pag wala pa ako dito ng dinner, kahit mauna na kayo ni Tenten kumain.
Nakausap niyo na po ba yung kakilala niyong pulis?
Ngayon lang kita nakita ganito kaabala para lang sa isang kaibigan, ha. This girl might be someone really special, ha?
Wala tayong ibang pwedeng kapitan kundi ang sarili lang natin. Kaya huwag na kayong umasa sa ibang tao. Kahit pa sa pamilya nyo! Tumahimik ka na nga sabi! Huwag sigawan! Sumusobra ka na eh!
Ano? Wala ka na nga pakialam sa akin eh. Puro ka na lang Maricel, Maricel, Maricel! Ano, in love ka na ba sa babaeng yon?
Bakit mo ako sigawan? Naawa ako sa mga bata. Gutom na gutom na sila. Pag sinabi kong walang kakain, walang kakain! Ha?